Yan, at maaga nga gumising itong Cuatro Marias at magja-jogging daw sila. Magandang umaga po at kami po ngayon ay magja-jogging.
Sumama sila sa akin.
Ayan. Mm.
May buwan pa po, may buwan pa. Ayan.
Mm, ayan.
Ayan, ay.
Napakaganda po ngayon ng sikat ng araw.
Ang kabayo.
Oh, ayan po yung uh, ayan po yung Cuatro Marias. Oh.
Yun po. Hello po.
Ayan. Tara na, magja-jogging tayo. Hindi man para kayo natakbo.
Natakbo kami!
<laughs> Pagod na pagod sila. Oh, parang hiningal na agad kayo ah.
Pagod na pagod na nga. Iniwan niyo ako.
Ah, konti pa natatakbo ni Russell eh.
Eh?
Ang ganda.
Sige.
Saan ako na?
O si Ninita oh. Di ba maganda pagka nagja-jogging Ninita? Oo. Mamaya po magbabadminton po naman sila. Ayan. <laughs> Parang na si Mylene.
Tatay, titing. Ay, sa horror eh! Parang yung si ano, si, yung bat, yung batang ano, yung batang mul, yan, ganyan ka.
Nakakapagod pala mag-jogging.
Tingnan mo. Kamukha nga.
Pero maganda yun. At least eh, nare-relax yung katawan natin, di ba? Oh, pati nga. Kuha na. Bilis kasi tumakbo ni Ninita, hindi ako umabot, pati si Mylene.
Pairumot lang eh.
<laughs> Si Russell. Parang napagod si Russell ah.
Hmm.
Ah, normal, ano lang yun. Tali, maganda yung exercise natin. One, two, three. Ayun oh. Ganyan daw jogging, sabi ni Russell. Oh, ayun oh.
Ganyan.
<laughs> Ah.
Hoy, ano?
Kahit nga hindi ka naalis sa tayo, pwede naman jogging eh. Di ba? Oh, ganyan lang, jogging nga eh.
Kahit lang sa kwarto pa lang naka.
Oo. Oh. <laughs> Dapat pala dinala natin yung bike mong maliit.
Ako! Sasakay ako sa pako! Pabalik!
Mo si Nia, sabi niya, takbo naman sa kanila, hindi naman jogging eh. Ang bilis, dapat lakad lang.
Wala naman tayong makukuha pag nag-jogging tayo tapos kakain pa tayo. <laughs> Dapat wag muna tayong kakain.
Ah, ano maganda?
Oh, ayan na, picture na.
Hello, sir.
Oh, ayan na, picture na.
<laughs> Oh, Sir Joel, salamat. Oh. Bye-bye. Ah.
Bye-bye.
Kinuha mo na agad.
Akala ko binili na nga eh.
Ano binili nito?
Akala ko
Kuha ka agad ng kuha, hindi pa nabayaran ah.
Ilalagay lang sa ref or ano, basta mo. Pero mapapagdal.
Hindi na masira?
nakapokus ako sa ano. Tapos sabi ko,
Ba't matigas yan? Bili ka natin ng saging, oh. Sarap to eh. Bili kayo ng saging. Maganda din dito po kasi kung jogging ka tapos may bilihan ng gulay. Oo.
Sige, akin na yan lahat. Iwala na lang po magkano.
two eighty-five po lahat.
Oh.
So, eh, hindi pa naman kaya alis na.
two eighty-five, bigyan mo three hundred. Oh, ayos na yun.
Hindi ko kaya ako malulugi na.
Oh, baka daw malugi si nanay. <laughs> Baka malugi daw si tatay.
Baka maligo si tatay dahil bibigyan kita isang libo, di hindi ka lugi.
Ay. Oh.
Ayun.
O, tatay, o, papasko ko sa'yo.
Oh, wow.
Nako naman.
Diba? Sabi mo, baka ka malugi.
Oh, papasko yan ha.
Walang lugi.
Oh, ayan ha.
Salamat po.
Oh.
Sige po, salamat po.
Papasko ko yan sa'yo.
Ha.
Lagi kami dito bumibili sa
May pambili. May pambili na ako ng gamot.
Oh, pabili ng gamot. Ano pangalan niyo, tay?
Artemio.
Oh, Tatay Artemio.
Bautista.
Artemio Bautista.
Wala naman ako sa middle
Mamaya na lang po namin babalikan na ha.
Ah, sige po.
Opo, sige.
Oo. Takot yan. Dapat may pagkain.
Marami lang yan.
Oh, may pa may napaamo agad silang aso.
Pati ano no?
Hmm.
Puchi puchi.
Oh. Baka ano niya. Dapat may pagkain sana tayong dala pala. Oo.
Papapa.
Yung po dyan na ano, papuntang Calax yan? Ah.
Yung ginagawa.
Oh, ayan oh.
Lusot ho yan doon sa La Salle.
Akala.
Ah, sa Sto silang.
Hmm.
Ano po yun? Sukli. Ano yung
Ito na yung bike ko.
Ayan. Ano pangalan niyo, sir?
Danny.
Ah, si Mang Danny.
Nagbabike kayo.
Oh, ayan.
Maganda lang dito kasi.
Kilala.
Tagalanggam lang kami.
Maganda po kasi dito. Tagalanggam daw sila.
Ako
Oo.
Ayun, mga kasama namin nandun.
kahapon. Nasa Southwood.
Naka-on yan. Ah, ang ganda nito, oh.
Makita na
Wow! May flower. Saan ka nakakuha niyan? Ang galing ah. Magaganda nga pala yung flower, oh. Ito na.
Kanina pa ako nangahablot niya.
Nanguha si Ninita, oh. Oh. Ganda ng flower. Oh, Russell, bigay ko sa iyo. Wow. <laughs> Ah, maganda ito si Miley maglaki ng flower sa likod. <laughs> Okay, lalapit dyan. So, aging kayo niyan. Magagalit yan. Oh, yan, may anak, oh.
May red ka nga. Tatay, may red daw siya. Hahabulin niya ng ano.
Oo.
Baka.
Kaya pala galit na galit yung baka. Sama ng tingin kay, kay Russell, oh.
Red siya. Hahabulin ka niya ng baka. Bakla.
Bagong anak lang yun, eh.
Hindi naman siya makakapunta dito eh. Kahit ba't ano siya.
Hmm. Ayun po. Hoy, may nagbaano sa inyo. Sino, ma'am?
Picture tayo kay Maylin. Wala tayong
Ayan. Ah.
Kasama at asa si Russell. Oh,
Ayun, ayun, oh.
Wait, ganda sa inyo eh, no?
Maganda, nangunguha si Ninita ng ano, yung ganyan flower yan, oh, sa tenga, oh, ganda, oh. Oh.
Huwag kang umuwi, sayang.
Ay, ayan, oh, si...
Oh, eto si Russell. Oh. Si Russell maganda babae. Nasa Davao po si ano?
Baka bukas dadating. Ayan. <laughs>
Mga ano, mga pla- follower niya na yan eh.
Ah, Pugong.
Ni Pugong.
Ah, ayan.
<laughs>
Ah.
Ito na, subaybay ako to kay Maylin.
Oh, ang ganda naman ni Meng.
Ikaw, sama ka na kay
Hello.
Ah, baby.
Pugong.
Ah.
Tara. Nasa Davao pa eh.
Lagi kami
Naman ang baby na yan.
Wow. <laughs> Bye.
Yama, ito pala yung nag-harvest kanina. Magkano spinach, kuya? Mm, sarap ito. I love it, spinach.
Mm.
Oh, ang talong po magkano?
One thirty.
one thirty pa rin?
Akin na ba yung spinach?
Hello? Ikaw, kalaro ko?
Oh, kayong dalawa.
Hala! Uy! Kakainis! Hindi ako mag-serve eh. Oh, di ba? Ganito ang sir, ganyan. Ay, ganyan ba? Ikaw mag-serve, ikaw mag-serve. Two zero.
<laughs> Tapos si Ninita rin ha.
Di mo maabutan. Kaya nga eh.
Hmm, ayusin mo. Siyempre, timpuhin mo ng ano. O yan. Oh, <laughs> talo si Russell. Oh. <laughs>
Tingnan sa ano ko.
O yun.
Sige, doon ka muna, nanay.
Si Ninita rin, palaruin ha.
Kakainis.
Wow.
Ano ba yan?
Ganda dito pati damo, hindi doon sa saminto.
Yun, maganda ano mo.
Di tuyo naman eh.
Ayun, yun!
<laughs> Sige nga.
Oy, oy! Ay, ko! Ay, ko!
Okay no, may helicopter, papalipad rin eh. Sige nga, palipad.
Ay!
Wala namang hangin ah. Sabi mong mahangin. Ay. <laughs> Nalipad ba talaga yan? Tuyo ulit yan.
Yung ginagawa mo dati ni Nita, gano'n, tapos is, palo. Bitawan mo. Oo, yun. <laughs> Si Nita, hindi talaga. Dati medyo marunong na si Nita. Ngayon lang ulit kasi napag-badminton eh. Oh, tira. <laughs> Turuan mo nga muna.
Muntik na kami mahulog.
Turuan mo si Ninita.
Yawa, sir!
Taas mo. Bitawan mo. Yan. Wow.
Ano ba yan? Nina? Baba! Init eh!
Hmm, ako naman.
Dito ka! Diyan ka para di mainit.
Oo, parang di mainit. Diyan kayo banda. Sige.
Ganyan mo na.
Sobrang lakas naman.
Dala, bitaw.
Oh, palo mo, palo.
Dala, bitaw.
Oh, sige, bitaw.
Hindi, iano mo, try mo lang.
Naiiya pa sa bola.
Dito.
Huwag kang mahiya. Oh.
Kaya ingano ka, ingano ka. Sorry. Lakas naman. Eh, eh, ano.
Habol yang.
Yung nalakas ano.
Silang dalawa magkakampi.
Ano yun?
Oh, oh.
Ano?
Oh. Habol!
Wala yun sa net.
Yun. Yun. Taas.
Ang ganda na nun eh.
Oh. Oh, Russell! Ano ka ba? Lahat na lamang nito nasa shoot.
Ay, di, yung kay Mylene eh. Malambot kasi yung ano.
Sa gitna mo na lang patama.
Gusto ko sa gilid.
Doon ka pa banda, Russell.
Patay kang bata ka. Bago pa ito.
Ang palitang tiyan!
Yeah. Wala kayo sa amin. Ah, taga Carmona. Dali, halika dito, picture. Dali, kunin mo yung, kunin mo yung, pic, yung camera ni Kuya.
Ayan.
Dali, nagpapapicture.
Ayan.
Kausap ni Kuya si, ah, doon po, doon po kayo.
Hindi daw kasama. Ayan, thank you.
Sige po, Ma'am Nida, sa inyo. Maraming salamat.
Bye.
Salamat.
Ayan. Thank you, Kuya. Ingat ka lagi.
Thank you, kaya.
Thank you po.
Ingat.
Shout out po sa inyo.
Ah, salamat.
Pangalan?
Bernie po.
Ma'am Ber, ah, Sir Bernie. Oh, ayan.
Hello po sa Pugong Byahero. Maraming salamat.
Ah, ayan. Thank you. Ingat kayo.
Salamat po.
Ayan.
Nita.
Hmm.
Bye-bye po!
Ha?
Shout out kay ma'am.
Ganda dyan inyo. Ninita, kuhanan mo.
Badminton. Ay, naasar tayo yung dalawang to. Saan ano na?
Ano ba ano dito? Ito. Eh, ano ba yun?
Alin?
Refresh ko. Saan ba
Hindi marunong mag-iPhone.
Tatamaan mo kasi. Dito mo ilagay banda.
Hindi pa nga loko na
Tapos tatamaan mo kailangan. Kailangan tatamaan mo.
Ayan. Clear?
Ikaw ko pa narino.
Yan.
Kung naintindihan mo. Oo, patulpo ka ba't ka namin?
Ganito. Ganyan. Kailangan.
Patulpo ka.
Ganyan mo muna pagkatapos.
Yun.
Ako bitawan.
Ah, tayo na.
Ay, mapatulpo ka dito mo nilagay.
Isa pa. Yun.
Kasi,
Hmm, bakit ay bumalik sa akin?
Isa pa, isa pa.
Alin?
Sa akin Facebook.
Wala na mo naman face. Kung saan saan tayo makakapunta.
Mabal na ako nila
Hindi tamaan ni Nita yung bola eh. Hindi niya tamaan. Bakit kasi hindi niya tamaan? Oo.
Galing! Hindi na sana yung dad pababa pa gano'n.
Eh, pero punta tayo dun sa ano, kasi nito sa akin.
Dikit ka na konti ni Nita. Yan, yan.
Para makaaway si...
One, two, three.
Kami kayo naman ang...
Okay na, okay na.
Kain kalabaw.
Ayan, napagod po sila. Hmm.
Pulang-pula yung mukha.
Sarap mag ano eh, sarap magpapawis.
Oo, di ba? At least uh, nakapag-exercise kayo.
Ah, di ba? Pinawisan kami ng todo. Yes, dalawang araw na ito sa akin.
Ako, apat na araw na ito eh.
Ah.
Ah, pag walang pasok.
Di, pag, pagka ho, pagka ho kasi ano, naghahanap ako doon sa San Pedro, naglalakad talaga ako. Hmm.
Jollibee.
Hindi. Hmm.
Hello! Tapos na po kami nag-badminton.
Oh, dali, tingin din eh. Wait. Oh.
<laughs>
Sure.
Ayun po si Tito nasa likod at kami naman po dito ay pawis-pawisan, pawis na pawisan. Galing po kami sa naglalaro at pagkatapos po namin maglaro, nagpahinga po muna kami. Kasi po, pinawisan na po kami.
Ayan.
Kain po.
<laughs>
Uh, waki.
Waki.
Hmm.